Or minus.
O, kwentahan naman ang pag-uusapan natin dito.
Tingnan natin ang galing niyo sa mathematics, ha?
Ito na si Julia. Julia, hoy!
Hoy! Nagpatahi ako ng tatlong gown para sa sasalihan kong pageant at umabot sa tatlong libo ang isang gown. Magkano ang babayaran? Up! Go, Kim!
nine thousand. Kahit hindi tapos ang tanong?
Kahit hindi pa tapos, ha, Julia?
Is that correct?
nine thousand is correct!
May E S P!
Oh, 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 oh.
Ah, oh, ayan. Umuulan ng skip dito sa anang family.
Pag may napilayan sa inyo, ha, walang sisihan, ha? Pula tayo ngayon, pula, pula.
Ibang klase, tuwan na. Nauuna na ang puti.
Ha?
Coach Anjo.
Bago na overtake kayo.
Anong overtake? Para naghahamon na nga eh. Ito na nga eh.
Kanina to?
Oh, tinan mo, nag-iwan pa ng ano.
Nothing pa.
Parang sa boxing ko lang nakita to, ha.
Ay, akin na ito.
Ito.
Ano?
Susunod na.